Araw ng Biyernes. Narito ang Daily Bible Verse. Ang mabuting balita, halika at ating pakinggan. Ang biyaya at pagpapala sa atin ng Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo ni San Lucas, chapter nineteen, verse forty-five to forty-eight, ay naglalarawan ng isang mahalagang pangyayari sa ministeryo ni Jesus. Sa mga talatang ito, nakikita natin kung paano nagalit si Jesus sa mga nagtitinda sa templo at pinatalsik sila. Narito ang ilang aral at puntos na maaring makuha mula sa mga talatang ito. Una, ang templo bilang lugar ng panalangin at pagsamba. The temple as a place of prayer and worship. Ang templo ay isang sagradong lugar na itinayo para sa pagsamba at panalangin sa Diyos. Dapat itong maging isang lugar ng kapayapaan at kabanalan, kung saan ang mga tao ay maaaring lumapit sa Diyos nang walang anumang hadlang. Pangalawa, ang paglabag sa kabanalan ng templo. The violation of the sanctity of the temple. Sa Lucas, nakikita natin na ang templo ay naging isang lugar ng kalakalan. Ang mga nagtitinda ay nag-aalok ng mga hayop para sa paghahain, ngunit ang kanilang mga gawain ay nagdulot ng kaguluhan at ingay sa templo. Ang kanilang pag-uugali ay naglabag sa kabanalan ng templo at nagpakita ng kawalang-galang sa Diyos. Pangatlo, ang galit ni Jesus sa kawalang katarungan. Jesus' anger at injustice. Napakagalit ni Jesus sa nakita niya sa templo. Hindi niya matanggap ang paggamit ng templo para sa mga personal na pakinabang, lalo na't ang mga naghihirap ay ang mga naapektuhan nito. Ang kanyang galit ay nagpapakita ng kanyang malalim na pag-aalala para sa mga mahihirap at ang kanyang pagnanais na ibalik ang katarungan sa mundo. Pang-apat, ang pagtatanggol ni Jesus sa kabanalan. Jesus' defense of holiness. Sa pagpapalayas sa mga nagtitinda, ipinakita ni Jesus ang kanyang pagtatanggol sa kabanalan ng templo. Nais niyang ibalik ang templo sa kanyang orihinal na layunin, isang lugar para sa panalangin at pagsamba sa Diyos. Ang kanyang pagkilos ay isang paalala sa atin na dapat nating igalang ang mga sagradong lugar at iwasan ang paggamit ng mga ito para sa mga personal na pakinabang. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video, ay follow nyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel. At follow sa kanyang Reels at like. Subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.